Mais oh, diri sa amon niya. Ginatagad ani ang duta. Dayon tatlo lang ang ginabutang kay basi mapatay ang isa, may duwa pa. Ha, kinahanglan i-shoot mo gid sa buho. Kay kung di mag-shoot, ginakaon sa mga ilaga. Hmm. Hindi ani pilit amo na banggas ya. Mungkoy ni kuno nga mais, mungkoy. Ning gagmay lang pero dato. Muni ang ginalamian ni kay baboy kaunon kay kagabi. Ay dugay kani kuno maluto. Hmm. Di na mambog tama na. Kaya basi ito ano na ang tubo. Nanay lang kakaon ang mais oh, diri sa amon niya. Ginatagad ani ang duta. Dayon tatlo lang ang ginabutang kay basi mapatay ang isa, may duwa pa. Ha, kinahanglan i-shoot mo gid sa buho. Kay kung di mag-shoot, ginakaon sa mga ilaga. Hmm. Hindi ani pilit amo na banggas ya. Mungkoy ni kuno nga mais, mungkoy. Ning gagmay lang pero dato. Muni ang ginalamian ni kay baboy kaunon kay kagabi. Ay dugay kani kuno maluto. Hmm. Di na mambog tama na. Kaya basi ito ano na ang tubo. Nanay lang kakaon.